Itaw.
Grabe ingay ninyo kanina doon.
Kalaki talaga ko. Kel.
Hmm?
Kalaki.
Kanina.
Kaya nang siyang laki.
Welcome to Romae's Update Channel! So, good morning. Magandang umaga. Umagang kay ganda, mga ka-update sa ating lahat. So, napakaganda ng uh, sunrise. Ayan. At maganda rin yung dagat, kalmada. Low tide pa rin. Ngayon, dito sa amin, ayan, meron ng nanginginas. Ayan, meron na isang nanginginas doon. Ayan. At merong mga nakapaglaot, mga ka-update. Nangawil. So mamaya mag-aabang tayo ng nangawil kung meron silang huli. Ang ganda ng umaga. Ang ganda dito sa tabing dagat. Ganda yung simoy ng hangin. So yan, may mga, mga ka-update. Hindi na natin naabangan. May ginawa tayo sa bahay. So sinong Eid, dalawa. Panit. Tapos si G R may kuha din daw. Tingnan natin. Lalaki ah. Pareho. Pareho ang panit, no? Panit pareho.
Oo. Mapatandan.
Aroy. Kabulyaw?
Unat.
Ah.
Pabilog, bugto.
<laughs> K G R. Tingnan natin. Oh, panit. Ah, malaki. Malaki.
Siguro mga ganyan-ganyan din yung isa.
Nakabitaw? Malaki oh. Mga kwatro.
Ba't walang tsinelas yan?
Hmm. Okay. Siya ka dyan, may kuha din?
Wala po yata.
Ah. Ayos. Boundary. Hmm. Saglit lang. Okay.
May dala yung flashlight.
<laughs> Ayan. Malaki. Pang box talaga. Hindi pwede pang ulam. Okay. So, meron ba sa laot? Hindi natin naabangan. May ginawa sa bahay. Pero may kuha naman sila. Eh. Tingnan natin kung maabangan pa natin yung iba, mga ka-update.
Ito rin. May huli din siya mga ka-update, si Leo. Dalawa. Malaki yung isa. Oh. Puro panit. <coughs> Puro panit yung? Kaya. Ayan. Okay.
Siya sa inyo, meron ano? Yogurt.
Itaw.
Naggrabing ingay ninyo kanina doon.
Kalaki talaga ko, Kel. Kalaki.
Kanina.
Kaya nang siyang laki.
So yan, maraming salamat po sa panonood at suporta mga ka-update. So, hindi na natin na tignan yung ibang mga dumating. Ayan. So, kung nagustuhan nyo po yung video ito, yung ganitong content, paki-like at pa-subscribe na rin po sa aming uh, maliit na channel mga ka-update. Okay? Thank you very much po. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.